So yun po, isang mapagpalang umaga, mapagpalang araw. Ayan po. Uh, bali po ngayong araw, wala po akong overtime. At uh, may gagawin po tayo na papapackage ko po yung mga gamit ni Dudoy na naiwan. Kasi po ang dala lang niya ay puro damit lang at yung mga mahalagang gamit. Yung pong mga iba pang naiwan dito sa dorm namin ay pinakausap po sa akin na ipadala ko na lang daw po sa kanya. Kaya yung ngayong araw po, yun po yung aking gagawin. At uh, antabayan niyo po yung ating gagawin. Ayan po. Uh, bali ngayong umaga po, mag-ano muna ako. Magkakape, mag-almusal bago ko po simulan yung pagpapabagahe. Ayan. Kape po tayo. Sarap. So yun po, isang mapagpalang araw. At uh, andito na po tayo sa ano, sa kwarto ni Dudoy. Ayan po, ibabox po natin yung mga gamit niya. Ito po yung box na iniwan niya sa akin. At uh, dito po natin ilalagay. Medyo malaki itong box na to. Sana magkasya lahat ng gamit niya. Ito po yung mga gamit niya. Napakarami. Ito po yung mga gamit niya. Taas, baba. Ayan. Medyo magulo pa po kasi hindi pa po namin naayos to. Ito po si Tropa. Uh, si Lakay. Uh, Ilocano po. Bago na namin kasama dito. Siya po yung lilipat dito sa kwarto niya. At ito po yung mga gamit niya. Ayusin ko pa. Ba, eh, marami po siyang ano, naiwan dito sa ilalim, taas. At uh, yan po yung ating ilalagay sa box niya para po maipadala sa kanya. Ang dala lang po niya ay isang maleta at saka isang hand carry. Kukunti lang po yung nadala niya. Lahat po naiwan dito. Yan. Ating pong ilalagay muna to sa box. Ayusin ko lang po. Uh, antabayanan niyo po yung ating ano, paglalagay sa box. Kung paano to magkakasya sa dami. Yan po. So yun po, uh, magbabox na po tayo. At um, i-ready na natin ito lahat ng mga gamit ni Dudoy. Marami pa po ito. Yung mga damit. Karamihan po dito ang mga gamit niya. Ano, naiwan na yung mga damit niya. Dami. Ito yung ginagamit namin sa camping. Mga damit po.
Ito po mga damit na to, yung binigay ko pa sa kanya nakaraan, bago ako umuwi. Yun, magagamit ito sa ano, sa Pinas. Ito yung helmet ni ano, ni Kaduday. Uh, padala na rin po natin itong helmet ni Kaduday. Pag nag-ride sila sa atin, may magamit siya. Ito mamaya na. Okay. Ito po kasama natin si Raven at uh, siya po yung lilipat dito sa kwarto ni Dudoy. Kaya sabi ko, mamaya mo na ilipat yung gamit mo at uh, linisin muna natin to. Para naman po hindi nakakahiyang lipatan. <laughs> Sana po mapagkasya natin yung mga gamit niya. Medyo marami po ito, naiwan niya. Pero karamihan lang po dito, ano, damit, tsaka yung mga tools ng motor. Ipapadala na din po natin. Gamit niya to sa ano, sa sa bukid. Mga jacket. Pag sobrang init, pwede na makapag. Uy. Magaling.
Yun lang. Nagkakot na rin.
Hmm, naghahakot ko na rin. Ngayon ka na ninalis?
Hindi pa.
Hindi. Ito po na lang camera. So yun po, nailagay na po natin yung ano, mga damit ni Dudoy. At may halos nangalhati po, damit pa lang. Yung iba pa niyang gamit, andito pa. Ayan po. Marami pa po, yung nasa baba, mga tools.
Saka po itong iba niyang gamit na ito nasa gitna. Pero yung pong mga bed na yan, na ibibigay na po natin ito sa ano, lilipat dito. At meron pa po dito sa drawer. Ayan o. Titingnan po natin kung ano pa yung naandyan. Atin pong ilalagay na dito. Ayan po, kukunin po natin itong ibang gamit niya dito sa ano, sa drawer. Kung ano man to. Kami mga mahalaga pang gamit ko dito. Sombrero. Ayan po. Lagay na po natin dito. Ito paano siya, mga gamit niya. Halos lahat po ay ating may padala sa kanya. Wow. May sa mga sapatos pa po pala dito. At uh, ating po isisingit yan. Saka po yung mga tent, yan. Ating po ipapadala na rin. Ano kaya ito? Hmm. Medyo marami po yung kanyang naiwan dito na gamit. Kaya kailangan nating pag-anuhan, pagkasyahin. Kasi kukunti po yung nadala niya. Pag po natapos natin to ngayong araw na i-box, baka po mamayang hapon o bukas, maano na po natin to, uh, ipa-pick up. Ito pong helmet ni Duday. Sabi niya, huwag mong kakalimutan boy yung ano, yung helmet ni Kaduday. Kasi magamit namin yan pag nag-rides kami sa Pinas. Lalagay na natin to dito. Lagyan lang natin ng palaman para hindi sayang yung space. Ito po yung mga medyas niya tsaka brief.
Yung ibang uniform niya magagamit to. Pag halimbawa eh, sa bukid, yung mga long sleeve, pag sobrang init, protective po sa ano, sa balat. Maganda gamitin to. Padala na rin natin. Marami po talaga siyang natirang ano, gamit dito pa. Pero yung mga importante lang po at ipapadala. Gaya po nito mga ilaw na to. Ayan. Ito po yung ating ibabalot. Kahit sa damit na lang ibalot to. Para po ano, hindi mabasag. So yung lahat po, ito na yung gamit ni Dudoy. Ah, sakto lang po. At mm, ito pong ibabaw lang na gilid ang medyo kulang. Pero lahat po ng gamit niyan, sakto na. Wala na pong tira dito sa kanyang ano, kanyang drawer. Ah, dito po sa ibabaw, malinis na rin. Yan po. Yan lang po ang natira. Itong ilalim niyan, wala na rin po, ubos na. Ah, Doy, antabayanan mo na lang tong ano, yung box mo dyan sa atin sa Pinas. Okay na siya. Ito aking isisilid na to at ating papangalanan para may padala. Ayun po. So yun po, ah, natapos na po natin yung ano, paglalagay. Ayan po. Oh. Ah, medyo kulang pa po siya. At uh, gagawan po natin ito ng parang para siya ay mapantay dito. Ayan po. At uh, Dudoy, uh, abangan mo na lang tong ano, itong box mo dyan sa atin sa Pinas. Uh, mag-iingat ka dyan lagi, ha? Uh, ito lang aking maitutulong sa iyo. Uh, padala tong iyong mga gamit papunta dyan sa atin sa Pinas. Mag-iingat ka dyan lagi, ha? At ito yung motor mo at uh, ating hahanapan ng buyer para may padala ko yung pera sa iyo. Tsaka yung aking konting utang, ha? At uh, mag-iingat ka dyan lagi. Bye-bye. So yan po, tapos na po yung ano, yung pagbabox natin. Nailagay na natin siya dito. Nakasil na rin po. Lalagyan ko na lang po ng pangalan dito. Yan, susulatan ko po po dito. Okay na siya. At uh, pag nalagyan ko na po na itong pangalan, i papa ano natin to, ipapasend na kung sino pipick up man dito.